Sa pagkakasulong po ng Turismo Partylist, hindi po ba ito magiging redundant lamang dahil meron na po tayong Department of Tourism at kulang pa po ba yung nakikita nating pagpupursige ng DOT kaya ninais niyong isulong ang pagkakaroon ng boses ng sektor ng turismo sa Kamara?
<clears throat> Gaya ng sabi ni Sec Wanda kanina, magkaiba kasi, no? Executive kasi si DOT and medyo restricted yung kanyang movement. So the DOT, the Department of Tourism, is always at the mercy of the Congress. So whatever budget Congress gives to the DOT, yun lang ang kaya niyang galawan na budget. When in fact, compared to the GDP na naibigay ang tourism industry, malaking contribution ang naibigay niya sa ating kaban. Tapos yun lang ang na ibigay na budget for the Department of Tourism. So maraming pwedeng gawin si DOT actually, no? Maraming pwede gawin ng mga tourism stakeholders natin. So beyond the small budget na naibigay lang sa Department of Tourism.
So makakasiguro po tayo sa ating mga kababayan na hindi magiging redundant ang papel ninyo sa DOT.
Can I add to that, John?
Go ahead. Apo, Go ahead po, madam.
Hindi kami maging redundant. In fact, we will be complementing each other. Kasi ako yung if I get to Congress, ako yung tutulong sa DOT because being the Secretary of Tourism before, nakita ko, John, napakaliit ng budget namin and yet ang contribution namin sa gross domestic product is 12.7%. Pinaka third contributor to the GDP. And we depend so much on Congress for the budget. Eh kung minsan ang liit pa ng budget, eh, hihingi ka, maraming mga requirements. So, ang hirap, you cannot move. So, ang sa akin is, there has to be somebody representing the department in Congress. Kasi tingnan mo naman, ang dami teachers, we have DECS, but we have a party list on teachers, di ba? But ang tourism, walang representative. So, kami, umaasa lang kami na kung sino sa Kongreso tutulong sa amin, magla-lobby sa amin, doon kami. So, sa akin is, nakita ko yung opportunity na this is the time na magkaroon tayo ng boses ang turismo, which is the biggest contributor to the gross domestic product, na magkaroon ng boses na para matulungan natin ang ating kasamahan sa turismo. Kasi kulang na kulang talaga ang tulong, John, sa Department of Tourism. The budget
So parang opo. So parang ang nangyayari, ma'am, hindi na kayo kontento na may lalapitan kayong kongresista or senador para ibulong na, "Sirs, ma'am, ganito ang kailangan eh." So dapat talagang may boses, may kinatawan ang hanay ninyo sa Kamara.
Yes.
Alright. Okay.
Una sa balita, una sa impormasyon. Hindi pahuhuli sa entertainment at musika. Dahil lahat andito na, araw-araw. Kasama ang buong puwersa na nangungunang tabloid sa bansa, Abante, L na L.